Kapag na-receive mo na yung OR, may makikita ka dito. Ayan. Makikita mo ngayon dito kung kailan yung susunod na registration mo. So, ibig sabihin, dapat sundin natin kung kailan yung nakarehistro dito. Ayan, sa ating OR. Kasi kapag hindi mo sinunod yan, pwede kang magkaroon ng penalty. Nga may nakalagay dyan sa ating OR, eh kung kailan yung ating next registration. Yan yung mabuti inyong OR kung meron nakalagay nito. At sundin po natin yan. Kasi nga po, pwede tayo magkaroon ng penalty. Ngayon, kung gusto mo naman, eh, hindi kayo madidelay, pwede naman tayo mag-advance ng rehistro ng 2 months. Yung susunod na rehistro mo, ay susundin nyo pa rin kung ano yung plaka na ginagamit ninyo. And then, eto, papakita ko sa inyo yung late registration kung magkano yung babayaran. So, kapag po tayo late yung registration natin, behind the registration week, eh, sa pagmotorsiklo po ay 100 pesos. Pero kapag po lumampas na ng 1 month yan, eh 50% of MBCUC rate. Ibig sabihin to, mga more or less 120 pesos yan. Kasi nga, depende po doon sa MBUC rate ang ating sinusunod. Okay? Yun, good morning and good day sa atin mga kaibigan. Dito tayo ngayon sa LTO Extension Facilities dito sa Abundante, Santa Rosa, Laguna. Ngayon, syempre, nagtanong tayo sa mga rehistro kasi alam nyo naman na pwede tayong mag-advance ng rehistro o ng registration 2 months ng ating expiration. Halimbawa, ang number ng ano natin, ng ating motor, yung plaka ay 4. Halimbawa, 4. O, pwede tayong mag-advance ng 1, 2 months ahead. Yan, o, di ba? Pwede. O kaya halimbawa natin, eh, February yung registration mo. Pwede ka na magpa-renew ngayong December kung available ka or hindi ka busy. So, pwede ka na magpa-rehistro niyan. At pinapayagan po ni LTO na magkaroon ng registration na advance. Basta 2 months or 1 month. Ang tatanungin naman ninyo kung kailan uli yung susunod nating registration. Susundin ba natin kung yung advance natin o susundin natin yung nasa plaka? Mga kaibigan, ang susundin po natin ay kung ano pa rin yung nasa plaka natin. Kasi halimbawa, sa banggit ko nga sa inyo ay February. Halimbawa, February itong nakalagay dito. Eh, yun pa rin ang susundin natin kasi makikita mo yan dito sa next renewal mo, eh lalabas pa rin po dito kung ano yung plaka mo. Kaya doon ka pa rin magpaparehistro. Kaya yung mga nagtatanong kung kailan pa ulit tayo magpaparehistro kapag nag-advance tayo ng 2 months, mga kaibigan, same pa rin po ng registration ng month kung kailan po tayo nagparehistro ng ating sasakyan o yung plaka, susundin talaga natin. Ayan, tinanong po natin yan dito sa mismo sa LTO sa Santa Rosa Extension Facilities. Dagdag ko lang syempre yung ating requirement bago tayo magparehistro ng ating sasakyan. So kailangan meron tayong latest na ORCR, tapos meron tayong copy ng insurance, at syempre meron din tayong emission testing or emission test, tapos meron tayong active Gmail account and cellphone number. So pwede tayong magbayad ng GCash, bank transfer, tapos may penalty kung sakasakali ma-expired po yung ating rehistro naman, eh, yan yung mga paraan o dapat natin tandaan kapag po tayo magpaparehistro ng sasakyan. Pero syempre, importante din na meron tayong email at cellphone number. Kasama rin po yan sa pagpaparehistro natin. At mga kaibigan, pag po natin na aabutin pa ng expired yung ating rehistro. Kasi sa totoo lang, eh, mahirap po at mabigat po ang multa. Dito sa Abundante, Santa Rosa, Laguna, bukas to ng Monday to Friday, 8 a.m. hanggang 4 p.m. At hindi lang yun, pwede pa kayong manalo kasi may raffle stub sila dito. Sa anniversary nila, pwede kang manalo ng motorcycle. Ito nakalagay dito sa labas. Ayan, ito yung mapapanalunan natin na motorsiklo, Honda Click na 125. Kaya mga kaibigan, dito na kayo magparehistro. Ayan. Abundante, second year anniversary, Honda Click version 3. May raffle pa yan, may aircon, may washing machine, at syempre may mga consolation prize. Okay, so yun lang yan. Dito lang yan, Santa Rosa, Laguna. Bye-bye. Thank you.